Viral sa internet ang video na ito ng isang babaeng taga-bukid na nagdrawing sa dingding gamit ang apoy na poker. Ginamit niya ang mga dingding at sahig na semento bilang canvases at nakapagpinta ng anumang larawan ni Empress Wu Zetian o Liang Shanbo at Zhu Yingtai. Ang gawa ay matingkad at parang buhay at bawat pagpipinta ay humahanga netizens, isa siyang master. Sa katutubong, ang kanyang pangalan ay Ding Chunmei, fifty-four taong gulang, mula sa isang maliit na nayon sa Liaocheng, Shandong. Mahilig siyang magpinta mula pa noong bata. Wala siyang propesyonal na kagamitan, kaya gumamit siya ng fire stick. Gaya ng kasabihan, nagiging perpekto ang pagsasanay at gumawa siya ng sunod-sunod na larawan na may malakas na estilo ng silangan. Mahirap isipin na ang mahusay na pintor na ito ay nakapagtapos lamang ng elementarya. Pinatunayan talaga nito ang kasabihang laging sisikat ang ginto. Ang pagpipinta ay naging kanyang hangarin para sa magagandang bagay. Bagamat walang propesyonal na pagsasanay, gumamit siya ng madamdaming puso at patpat ng apoy upang lumikha ng sariling artistikong mundo. Matapos mapanood ang video, pinuri ng netizens ang ginang na may hawak na patpat. Inihalintulad siya kay Malyang na may magic brush. Tinawag din siyang pintor na hinahadlangan ng pangangailangan sa buhay. Marami ang nagmungkahi na maging illustrator siya sa isang website. Kaya, ano sa palagay mo ang pagpipinta ng babaeng ito?